Malunggay natin guys, oh. Malapit nang mag-winter. Para hindi masayang tong mga dahon, gawin nating ano, uh, tea or uh, powder malunggay. Ipakita ko sa inyo guys kung paano ko gawin. Okay, mang-harvest muna tayo. Ayan, marami na to guys. Hindi na natin hugasan to guys, I- ipagpag lang ganun. Kasi mahirap na pagbasa na siya eh. Ipatuyo natin to sa, sa oven. Oven. Ayan, nakalbo na natin guys. Basta eh ano lang guys, ipagpag lang natin to. Sa oven natin patuyuin to guys. Ayan. Yung iba sa ano nila, sa labas nila pinatuyo. Pero mas maganda dito sa oven guys. Kasi hindi siya ma maalikabukan. Tapos sa labas may mga bugs doon eh. Saka pag hinangin, mahuhulog. Pero dito, ano dito, malinis. Kaya lang, hindi natin lutuin yan guys ha. Ang processing nito, i-on and off lang yung stove. I-on mo sandali, tapos off mo mga four hours, on na naman uli. Yung dandahan ang pag-process, dandahan yung pagpatuyo. Kasi pag niluto natin yan, maano yan, wala nang ano, katas.
Okay guys, i-on natin yung oven. Ayan. Tuyo na yung malunggay natin. Pwede na natin gawing powder to. Ayan na yung mga ano natin guys, yung dry leaves. I-blender na natin. Ayan na. Ito na yung finished product guys. Pero hindi pa ako tapos yung dalawa, kailangan pang i-ano. Bukas na yung iba guys. Pagod na ako.